Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat mahal mo sa buhay. Sa umagang ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ngayon ay nasa Kabanata 7 na sa aklat ni Marcos at ang ating tema ay patungkol sa mapagkunwa o hypocrisy. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos at kunan natin ang aral, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, tulad po ng aming nakagawian, kami po ay dudulog sa inyong salita. Tanging kahilingan namin, Panginoon, pagkalooban mo kami ng karunungan at sa tuwi-tuwi na kami po ay dudulog sa inyong salita. Naway magkaroon din kami ng kaalaman upang wasto ang aming pong pagpapakita ng maayos na pamumuhay sa pamamagitan ng pagtalima. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Hypocrisy, ito ay isa sa tema sa salita ng Diyos. At kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ni Marcos. Pag-aaralan natin ang Kabanata 7, mga talata 1 hanggang talata 8 about hypocrisy. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 6 at ganito ang ating mababasa. Mark chapter 7 verse 6. Iginagalang ako ng mga taong ito sa mga labi lang nila, ngunit malayo sa akin ang kanilang mga puso.
Babasahin ko lamang po ito sa English version sa New American Standard Bible. Portions of verse 6, sabi dito, "But their hearts is far away from me." Ano ba ang konteksto nitong unang walong talata dito sa Kabanata 7 sa Aklat ni Marcos? Ito ay patungkol sa pagpuna o pagtuligsa ng mga Pariseo sa mga alagad ng ating Panginoon patungkol sa the tradition of the elders, sapagkat hindi naguhugas ng kamay ang kanyang mga alagad. Ito ang kanilang pinuna. At alam mo kaibigan, itong Mark 7 chapter Mark chapter 7 verse 6, ano? Lalong-lalo na yung talata 6 na ating tinutunghayan. Ito was quoted by the Lord Jesus Christ from Isaiah chapter 29 verse 13. Kasi alam mo yung mga kakontemporaries ni Propeta Isaiah at that time, made an outward profession. Ganoon yun eh, no? Kasi ganoon din sa kapanahonan ni Isaiah, may mga maituturing na mapagkunwa, lalo na yung mga kakontemporaries ni Isaiah who made an outward profession of worshiping God. No? But actually, they did not give that genuine worship sa ating Panginoon. Yun ang isang napakagandang paglalarawan sa talata na ating tinutunghayan. Kung ito ay nangyari na sa lumang tipan ng panahon ni Isaiah at ito naman ay nangyari sa kanilang kapanahunan, sa kapanahunan ng mga alagad ng ating Panginoon at maging sa ating kapanahunan, kaibigan, rampant din ito. Yun ang ating sinasabi rito. Marami kasi sa ating kapwa ang sinasabing may relasyon sila kay Kristo, that they are a follower of the Lord Jesus Christ, pero inconsistent ang kanilang pamumuhay. Maaring sinasabi nila, no, sumasamba sila sa Panginoon, pero yung kanilang pamumuhay ay iba sa kanilang mga kapahayagan. They made an outward profession in the same manner that people today, some people today, lalo na yung mga ibang mangangaral, ganoon din ang kanilang pinapakita. Outward profession lamang, walang tunay na damdamin ng pagsamba sa ating Panginoon. At dito nga, sinasabi nga ng Panginoon, ano, yung puso nila malayo sa akin. Bakit ba ganoon ang paglalarawan? Sapagkat alam mo, kaibigan, ang puso, yan ang maituturing nating gitna, o na the center of thoughts and choices ng tao. Kaya pagka hindi wasto sa ating Panginoon ang puso ng tao, ay ang kanyang gagawin ay talagang malayo rin sa mga ninanais ng Panginoon. Yung mga propeta nung araw kasi, ang kanilang worship, ano, ang kanilang ginagawa were actually in vain. Kasi yung kanilang mga katuruan, no, they were teaching men batay sa kanilang mga rules, ika nga. Walang talagang tunay na pananangan sa salita ng Diyos. At alam mo, ganyan din naman tayo ngayon sa ating kapanahonan. No? Same with the so-called religious leaders of today, not only religious leaders, but even yung mga maituturing natin mga nominal Christians. Hindi lamang kasi makikita ang hypocrisy sa mga leaders, eh. Makikita rin niya sa mga bahagi o members of the household of God. Yung nagtuturo ng mga katuruan na talaga namang wala naman sa salita ng Diyos. At yung kanilang tinuturo ay kuminsan sa isipan lang nila nakukuha. Kung papaano nila ini-interpret ang salita ng Diyos, yun ang kanilang itinuturo sa mga tagapakinig nila. At dito nga, no, dito sa pinag-aaralan natin, kahit na tinutuligsa ang ating Panginoon ng mga the leaders of Jerusalem, no, especially the Pharisees, the Lord Jesus Christ rejected their authority. Bakit? Sapagkat inconsistent nga sila. Ang mga Pariseo at that time, sila mismo ang lumalabag sa maituturing nilang mga pinangangaral nila. Kaya inconsistent ang kanilang pamumuhay. Alam mo kasi yung mga maituturing na hypocrites, no, yung paglalarawan sa mga taong mapagkunwa, they worship for the wrong reasons. At maging sa ating kapanahunan ngayon, ganyan din, eh, no? Ano ba ang sinasabi rito that they worship for the wrong reasons? It is not motivated by love. Kasi every time we worship God, it must be motivated by love. Yung mga ibang mangangaral sa ating panahunan, nangangaral sila ng salita ng Diyos, ngunit hindi naman ito motivated by love. Ang kanilang motibo ay iba at maaaring kabilang sa kanilang mga motibo ay ang pananalapi. Alam mo kaibigan, tignan natin ang pag-aangkop, no? I-appropriate natin ito sa ating kapanahunan. Papaano ba ang isang tao o ang isang mangangaral ay maituturing na mapagkunwa? Meron ditong tatlong paglalarawan. No? Hindi lamang ito para sa mga mangangaral, ito ay para din sa mga mananampalataya. Mailalarawan ang mga maituturing na mapagkunwa sa tatlong Paglalarawang ito. Unang-una, ang kanilang pinagtutuunan ng pansin ay yung kasikatan. At alam mo, may mga ganyan mga mangangaral, eh, no? Basta't sa kanila, ano, malaki yung kanilang church, sila ay popular. Maaaring yan ang pinagtutuunan nila ng pansin at maaari rin naman ang kanilang pangangaral ay wala naman talagang substance. Lalong-lalo na kung wala naman talagang itong biblical basis. Ganyan kasi yung mga ibang mangangaral, no? They pay attention to fame rather than character. Ayan. Mas gugustuhin nila na sila ay sumikat kaysa maging mabuti ang kanilang gawain o ang kanilang asal sa harap ng Diyos. Ikalawa, they follow religious practices. Pagka ganito ginagawa nila, pinagtutuon nila ng pansin yung mga practices nila, no, yung kanilang mga tradisyon, at lalo lamang silang nalalayo sa Panginoon sapagkat hindi naman ganun ang nais ng Panginoon, ano? Na yung kanilang tradisyon, ang kanilang pinagtutuunan ng pansin, yun ang kanilang pinanghahawakan upang ilarawan nila ang kanilang sarili na talagang sila nga ay sumasamba. Ngunit dito, when they follow religious practices, ang kanila namang puso ay nalalayo sa Panginoon sapagkat ang kanilang pagtutunan ng pansin, yung sarili nilang pananaw. At higit sa lahat, itong mga mangangaral na to, o mga maituturing na mapagkunwa, ayan, sila ay maituturing na selfish. Hindi lamang selfish, no? They would also criticize others. Yaan ang ilan sa paglalarawan ng isang taong mapagkunwa. Kaya tama ang ating Panginoon, ano? Sa mga labi lang nila. Ika nga, ako iginagalang, ngunit yung kanilang puso ay malayo sa akin. Kaibigan, ang katanungan dito at aral na ating makukuha para sa atin ay papaano ba ang kalagayan ng ating puso sa harap ng Panginoon? Consistent ba ang ating kapahayagan sa larangan ng pananalita na sinasamba natin ng Panginoon sa pagpapakita ng kabanalan sa ating buhay o iba? Pagka iba, madalas ko pong binabanggit ito, no, yung inconsistency sa ating mga patotoo. Nakikita yan sa larangan ng ating pananalita at sa larangan ng ating ginagawa. Ngunit inaasahan ng Panginoong Diyos sa isang tunay na nananambahan na consistent ang kanyang pagpapakita ng magandang asal at magandang patotoo. Yan ang sinasabi natin dito at yan ang paalala para sa atin. Suriin natin ang ating sarili, kaibigan, na tayo ay hindi kinakailangan sumamba lamang sa larangan ng pananalita, ngunit higit sa lahat sa larangan ng ating pagsasapamuhay na kung saan tayo ay nagpapakita ng kabanalan sa harap ng ating Panginoon.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Umaga po sa bawat isa sa atin. Ako po si Pastor Viel Samaniego. Samahan niyo po ako sa ating sama-samang panalangin para po sa FEBC. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, sa umagang ito kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa buhay po ng bawat isa at lalo na po sa buhay at ministeryo ng FEBC. Panginoon, salamat po sa mga ministeryong ito at sa misyon na maipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan sa pamamagitan po ng radyo. Salamat po sa mga programa ng FEBC na siyang tumutulong na ang bawat isa ay mapakinggan ang plano mo ng kaligtasan para po sa sangkatauhan. Patuloy mong gabayan, Panginoon, ang mga tagapanguna, bigyan mo sila ng karunungan, gabay, O Diyos, ang mga direktor at mga staff, Panginoon, na ikaw ang siyang manguna sa kalapong mga desisyon para po sa ikagaganda ng mga programa at lalong maunawaan ang nais mo para po sa mga tagapakinig. Dalangin po namin, Panginoon, na patuloy mong buksan ang mga pintuan, O Diyos, sa mga oportunidad para po sa mas mapalawig ang ministeryo ng FEBC. Lalo na rin, Panginoon, ang mga pangailangan nila pinansyal, mas palawigin mo pa, Panginoon, ang maraming partners at ang maraming mga taga-suporta, Panginoon, para po matugunan at mabigyan ng probisyon ang iba't ibang programa ng FEBC. Panginoon, tulungan mo ang bawat isa on how they can find that support and resources para po, O Diyos, ay mas lalong mapaigting ang ministeryo ng programa, Panginoon. Dalangin din namin, O Diyos, ang mga tagapakinig. Bigyan mo sila, Panginoon, ng puso na handa at pusong bukas na tanggapin ang mga pahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. Dalangin namin, Panginoon, patuloy mong gamitin ang mga programang ito upang mabago ang kanilang mga buhay, ang kapangyarihan ng banal na salita, ang kapangyarihan ng banal na espiritu na siyang humipo sa puso at buhay ng bawat tagapakinig. Dalangin namin, Panginoon, na sa bawat isa naghahangad ng kanila pong healing, comfort, pag-asa, kapayapaan, Panginoon. Gamitin mo ang mga programa ng FEBC, Panginoon, at magkaroon ng malalim na impact, Panginoon, sa bawat individual, sa bawat pamilya, komunidad, at talaga makita ang bawat isa Sa positibong pagbabago, makita ang buhay ng bawat isa na siyang patuloy na lumalago at patuloy na sumusunod sa nais mo para po sa buhay po ng bawat isa, sa kalooban at mga plano mo ayon sa nais at layunin mo sa kanila pong mga buhay. Panginoon, maraming salamat sa lahat po ng iyo pong pagtugon sa pangailangan ng FEBC at sa mga buhay na patuloy mong binabago sa pamamagitan ng iba't ibang programa ng FEBC. Lord, we continue to commit the ministry of FEBC. At sa iyo po mga kamay, Panginoon, ay we are praying for your continued blessing and guidance na iyo pong patuloy igawad sa Far East Broadcasting Company. And with faith and God's power and hope, Lord, we commit everything to you because we know, O Lord, that you have a perfect plan and a perfect hand, Lord, na patuloy gagabay sa kanila. Lord, gaya po ng sinabi ninyo sa inyong salita, huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos upang makamtan natin ang habag at kalinga sa panahon ng ating pangailangan. Nawa, O Diyos, patuloy mong pagpalain ang bawat isa at ang gawain na ito at ang mga programa ng FEBC. Salamat po, Panginoon, ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Diyos, Panginoon at tagapagligtas. Amen at Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Sabado, July 12, tayo po ay may maikling talaan dito ng maituturing nating prayer request at itatalaga natin sa ating Panginoon. Kaibigan, kung may nais kang idulog sa ating Panginoon, kunin natin ang napakagandang pagkakataon ng pamamagitan. Ama namin sa langit, marami pong salamat at kami po ay mayroon na namang pribilehiyo ng intercession. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Ganito po ang pananalangin ng iba naming kapatiran katulad po ni Flynn. Kanya pong pananalangin ay maayos na kalusugan para po sa kanyang pamilya as well as protection. Kay kapatid Tess, kagalingan from high blood pressure. Kay Ashley naman po, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan and protection para po sa kanyang mga kapatid. Kay Lalaine, healing as well as provision. Kay kapatid Ophelia, ang kanya pong pananalangin ay maayos na kalusugan despite her age.
Kay kapatid Queen, ang kanya pong pamamagitan ay maayos na kalusugan at kagalingan para po sa kanya at maging sa kanyang mga mahal sa buhay. Kay kapatid Tina, ang kanya pong pananalangin, and may she get the best care and recover quickly. At para naman po kay Kath, ang kanya pong pananalangin ay kapayapaan para sa kanyang buong pamilya at isang maayos at malusog na kalusugan para po sa kanyang baby. Marami pa po, Panginoong Diyos, sa mga sandaling ito ay nananalangin at dumudulog sa inyo. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon ang kanilang mga kahilingan, magkakaroon po sila ng kapahingahan. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, isang napakagandang aral ang ating tinunghayan patungkol sa hypocrisy. At tayo, kaibigan, kung tayo ay nais natin maging maayos sa harap ng ating Panginoon, kinakailangan ang ating patotoo, ito ay nakikita sa larangan ng ating pamumuhay. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan upang ito po ay aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't Panalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.